What is up mga ka-echas? Noong Pebrero two thousand nineteen, si Zion Williamson ay naglalaro para sa Duke Blue Devils at biglaang nagkaganito sa gitna ng laro. Ano kaya ang nangyari? Ito ay dahil sa pagkasira ng kanyang Nike Paul George shoes habang naglalaro. Ang aksidente na ito ay naging napakasikat at pinag-usapan ng marami sa buong mundo ng basketball. Si Barack Obama yun ah. Ngunit ano nga ba ang nangyari sa shoes ni Zion Williamson matapos ang insidenteng ito? Hanggang sa kasalukuyan, hindi na natunton ang mga naturang sapatos. Ang sabi ng iba ay nasa coach daw, hindi natin alam. Pero ang sapatos na ito ayon sa mga sneakerheads ay nagkakahalaga ng daang libong dollars. May isang eksperto na nagsabi ito ay nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand dollars. Wow! Depende pa kung patuloy at palaging injury si Zion, malamang bumaba ang halaga nito. Pero kung magdadayet siya at magpapayat ng konti para makapasok sa playoffs ang kanyang kupunan, mananatiling mataas ang value nito. Salamat sa panunood ng video na ito mga pogi at sexy. Please share, like and subscribe.